Magandang araw, mga kabayan. Para sa pinakasariwang balita sa panahon, huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated dito sa Pinas Weather. Ngayong Miyerkules, Hulyo 23, 2025, nananatiling isang tropical depression ang Bagyong Dante habang ito'y kumikilos pa-northwest sa Philippine Sea. Alas 4 ng madaling araw, namataan ang sentro ng bagyo sa layong 880 kilometro, silangan ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na 55 kilometro bawat oras at bugso na umaabot sa 70 kilometro bawat oras. Wala pang nakataas na tropical cyclone wind signal. Ngunit asahan ang malalakas na hangin dala ng pinalakas na habagat sa maraming bahagi ng Luzon at Visayas. Makakaranas ng malalakas na ulan at pagkulog ang Batanes, Ilocos Region, Zambales, Bataan, Aurora, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, at malaking bahagi ng Visayas. Delikado rin ang lagay ng karagatan. Hanggang 3.5 metro ang taas ng alon sa western seaboard ng Lubang Island, habang moderate hanggang rough seas sa ilang bahagi ng Luzon, Palawan at Mindoro. Sa forecast track, posibleng lumakas pa si Dante bilang tropical storm sa susunod na 12 oras at lumabas ng Philippine Area of Responsibility, PAR, sa Huwebes o Biyernes. Patuloy ang pagbabantay ng PAGASA sa Bagyong Dante. I-monitor ang inyong local DRRM at huwag balewalain ang mga abiso, lalo na kung kayo ay nasa mababang lugar o coastal areas. Para sa susunod na update, manatiling nakatutok sa Pinas Weather. I like, I share, at I subscribe para hindi kayo mahuli sa mga babala sa panahon. Maging ligtas po tayong lahat.